Si Arjo Atayde ay nag-guest appearance sa recent episode ng Eat Bulaga, kahapon March two, twenty twenty-four para sorpresahin ang kanyang mahal na asawang si Maine Mendoza, na isa rin sa mga host ng nasabing palabas. Nagkaroon ng advanced birthday celebration si Maine sa kanyang ikadalawamput siyam na kaarawan ngayong March three. Ito rin ang kauna-unahang beses na magse-celebrate ng kaarawan si Maine bilang Missus Atayde. Kitang-kita ang gulat sa mukha ni Maine Mendoza nang hindi inaasahang sumulpot ang kanyang asawa. Ang aktor at Quezon City Congressman na si Arjo Atayde, nakakatawa ang naging reaksyon ni Maine nang malaman niyang si Arjo ang magiging player sa Perfy, isa sa mga segment ng show. Bahagi ito ng sorpresa ng programa para sa birthday special ni Maine. Habang ini-introduce ni Vic Sotto ang kanilang mystery guest para sa huling segment ng Eat Bulaga. Bago lumabas si Arjo sa stage ay walang kamalay-malay si Maine sa magiging sorpresa. Sabi ni Vic, ang maglalaro ngayon ay mula sa pelikulang May Forever. Kinilig ang mga nasa audience nang lumabas si Arjo, na kaagad niyakap ang kanyang may bahay. Speechless si Maine sa pagdating ni Arjo at naghihimatay-himatayan pa ito dahil sa labis nitong pagkagulat. Pabiro namang sabi ni Vic, sorry, sorry. Mali pala yung title. Dapat ang title Your Forever. Pinasalamatan ni Arjo ang buong cast at production ng Eat Bulaga sa pagsama sa kanya na maging bahagi ng birthday episode ng kanyang asawa. Maraming salamat din po, of course, no. Bossing, the whole Eat Bulaga fam, Tito Sen, Boss Joey, for allowing me to be with my wife today. Pahayag ni Arjo, maraming salamat po. Pagbati naman ni Maine, welcome to Eat Bulaga, Kong. Nauna nang nagbigay ng birthday message si Arjo para sa asawa sa pamamagitan ng isang video greeting sa opening pa lang ng noontime show. Hi, Baba. Happy, happy birthday. Surprise. I hope you're having a great time with the Dabarkads today. I hope you enjoy your day. I'll see you later. Let's celebrate, my love. I'm just so grateful for you. And thank you for being such a great wife. And more blessings to you, Pai. I'll always be right behind you. I love you, Pai. Happy happy birthday. Bukod sa pagdating ni Arjo, naghandog din ng special performance ang Dabarkads para kay Maine. Sa pagtatapos ng opening number, nagparating sina Tito Sotto, Joey De Leon, at Vic Sotto at iba pang Dabarkads ng kanilang birthday message para kay Maine. Maine, you will always be our girl. We wish you all the best, not only in your career, but also, in your married life. Mensahe ni Tito Sen, sa dami ng pinagdaanan natin, traffic sa EDSA, sa dami din pinagdaanan natin. Hindi mo kami iniwan, sa laban, sa lahat, masaya, malungkot, nandyan ka pa rin. Thank you, happy birthday, mensahe naman ni Bossing Vic. Mensahe ni Joey De Leon, alam niyo yung happy birthday, ngayon lang nagkaroon ng halaga para sa akin.
Dahil hindi lang happy birthday, kundi happy kami na kasama ka namin. Huwag ka magbabago, kung ano ka na nakilala mula noon hanggang ngayon, kung hindi nakakaalam, ganun pa din po si Menggay, magalang, merespeto, napakabait. Tuloy-tuloy mo lang, mensahe ni Jose Manalo.